Buksan ko na.
Ayan guys, <clears throat> L-type with stool. Yan po ginagawa natin ngayon. COD and free delivery po rin po tayo. Sa mga gusto pong umorder, pwedeng pwede po kayong umorder. Message nyo lang po kami sa Messenger. At sa mga gusto mag-reseller, welcome naman po kayo dito. At syempre, shout out po muna tayo. Ayan, kay Dan Ariola. Isa po nating magaling manggagawa. Ayan, si Ranel Bungkawil. Shout out sa inyo. Sa aking utol Undas de Calibre, Undas Aguilar. Shout out sa iyo. Si Angelo Perez. Si Lemar Marañon. Shout out. Kay Sean Francis Aya. Shout out. Kay Rene Rex Tadios na sa kasalukuyan ay bumabiyahe ngayon papuntang Cavite. Shout out sa inyo. At yan po ang ating bed with drawer. Ayan po, kita nyo naman. Tinetesting ang drawer kung gumagana ba. Yan, pwede pwede po kayong umorder ng ganyan or mag-reseller. Open po lahat, open po sa lahat ang pagre-reseller, wala kaming pinipili. Basta marunong magbenta, hindi mahiyain. Welcome kayo dito. Siguradong kikita kayo dito. At COD and free delivery po tayo sa buong Luzon. Basta wag lang po tawid dagat, i-deliver po natin yan. Pero by schedule po tayo. Yung deliver po natin may mga schedule, hindi po pwede yung mga rush order. Pwede po kung malapit lang, mga Nueva Ecija, Tarlac, Pangasinan, okay lang siguro. Pwede yan mag-deliver anytime. Pero sa ibang lupalo po, yan, sa mga region 2, 3, 4, by schedule po ang ating deliver dyan. At syempre, salamat po sa mga nanood. Pakipindot na rin po ng like button. Maraming salamat po.